Ibig sabihin po niyan, eh, talagang maraming Pilipino ang sumusuporta sa Pangulong Rodrigo Duterte, kay Vice President Sara Duterte, at sa ano, kumbaga yan ang sentimiento ng mga Pilipino.
Overall assessment po ninyo sa ating eleksyon 2025?
Yes, sa resulta, okay naman para sa Duterte Youth Party List. Nagtaka lang ako bakit doon sa ano, transmission kagabi, parang inaantay ng buong Pilipinas na mag-transmit ng 7 p.m. or 7:30 or 8 p.m. Parang na-late lang ng transmission.
Opo, opo. Pero Sir Ronald, advance congratulations kung sakali mang walang magbabago dito nga po sa ranking ano nitong partial at unofficial tally nga ng mga party list group na nakapasok at nasa top 2 po kayo sa ngayon. Ano bang masasabi po ninyo?
Ibig sabihin po niyan, eh, talagang maraming Pilipino ang sumusuporta sa Pangulong Rodrigo Duterte, kay Vice President Sara Duterte, at sa ano, kumbaga yan ang sentimiento ng mga Pilipino. Suportahan ang mga Duterte.
Opo. At kahapon, during sa eleksyon, marami pong tayong mga kababayan na nakatanggap din ng mga, alam mo, mga reklamo, aberya sa mga ACM at iba pang mga reklamo sa pila na usual na nating naririnig na tuwing may eleksyon. Nakikita mo ba, may nakikita ho ba kayong improvement at least sa halalan natin ngayon?
Parang ganun lang rin. Kumbaga sa araw ng eleksyon na maraming, syempre, makikita natin yung mga reklamo at na-highlight. Siguro, gagawin natin, bago pa magkaroon ng susunod na eleksyon, magkaroon ng ano, parang testing sa mga ginagamit pang eleksyon. Siguro one month before sa iba't ibang probinsya, kahit iba't ibang bayan, para lang matesting yung mga makina, hindi yung sa araw ng eleksyon nagfe-fail yung ibang makina.
Sa tingin po ninyo, eh, marami kasing nagsasuggest din kung po pwedeng gawing hybrid yung eleksyon natin. Mano-mano yung bilangan sa bawat presinto, then itatransmit nila yung resulta bawat presinto automated o yan nga, automate, baga online yung pagtatransmit, Sir Ronald.
Yes, tayo po ay hindi election expert pero narinig na natin yan, yung hybrid na ano, na recommendation na yan. Parang okay lang rin naman yan para doon mismo sa presinto, kitang-kita yung bilang kasi minsan may mga report na bumoto ka tapos iba yung lumabas, di ba?
So, yung ganyang suggestion, yan ang solusyon doon. Yung magmamanual kayo sa presinto tapos automated na lang yung pag-transfer ng bilang, di ba? So, okay rin na yan. Sana pag-aralan ng ating mga kasamahan sa Kongreso at sa Senado kung paano pa ma-improve. Hindi yung nagkakaroon ng glitches. Kasi nakita natin, kahit mismo nung bumoto si Pangulong Bongbong Marcos, napakamot pa siya sa ulo, nagkaroon ng konting glitch, di ba?
Mm. Yes. Yes. Mm-mm. Aberya. Mm-mm.
So, kung yun, presidente na mismo na naka-encounter yun, baka marami rin naka-encounter. So, dapat there's always room for improvement pa.
Mm-mm.
Ayusin pa natin ang todo.
Kayo ho ba, nung bumoto kayo, nagkaroon kayo ng aberya? Nakaranas kayo ng aberya?
Oo, kahapon nung bumoto ako, hindi tinanggap nung ACM yung balota, tapos pinaulit sa akin, baliktarin ko daw.
Mm.
Tapos yun, tinanggap na sa pangalawang beses.
Oo. Pero sa tingin mo, normal lang yon? I mean, dapat bang mas ma-improve pa na hindi ganun yung magiging dating ng mga botante pagdating dyan sa pagbibigay o pagpapasok ng kanilang balota kasi minsan nagdududa yung mga botante, Chairman?
Siguro sa aking pananaw, yung pag pinasok mo, hindi tinanggap, tapos babaliktarin mo, tatanggapin, okay lang yon. Para yan yung nagpapasok ka ng pera sa vending machine, di ba?
Mm-mm, mm-mm.
Na minsan kailangan mo baliktarin. Pero ang hindi lang katanggap-tanggap dyan, sigurado, yung kapag meron kang binoto, iba yung lumabas. Yun lang, di ba?
Yun.
So sana wala nang mga ganong experience next time na magkaroon ng election sa ating bansa.
Opo. Opo. At doon sa pagboboto po ba ninyo sa balota, anong sa tingin po ninyong gamit yung balota natin? Naging maingat ho ba kayo? Kasi napaka-sensitibo, hindi ho ba? Na kapag may mga smudges lang na malalagay, abay, hindi na matatanggap. Gaya po ng mga experience ng ilan sa mga botante.
Yes, napansin ko naman, okay naman yung mismong balot ngayon. Kahit i-shade mo ng todo, hindi katulad dati na pag-shade mo, pagtingin mo sa likod, kita yung ano, yung bakat ng mga pag-shade mo doon sa front, doon sa likod, di ba?
Mm-mm.
Ngayon, parang makapal naman yung papel ngayon. So medyo nagkaroon naman pala ng improvement doon sa part na yon.
Opo, opo. Ngayon, dahil talagang malaki yung pag-asa, yung chance po talaga ninyo na makapasok sa Kongreso, ang Duterte Youth Party List, ano ho ba yung naiisip nyo na ngayon, na pinaghahandaan nyo na na move o hakbang para po isulong dyan sa Kongreso?
Unang-una, buti na natanong nyo, this week, papailan ko yung Kabataan Party List ng disqualification case para makatikim naman ng kauna-unahang disqualification case yan. O bakit ko sila papailan? Kasi udyok sila ng udyok na madisqualify kami dahil daw ni-red tag namin sila. Eh sinabi ko na nga sa kanila, hindi naman ako yung banggit lang ng banggit ng pangalan nila tapos sinasabi kong link sa NPA. Nagbabanggit ako ng mga pangalan ng miyembro nila
Welcome to Red Ribbon, home of the best birthday.
napatay na bilang NPA. So yun, medyo ano yun, medyo klaro ako doon. So kung sinasabi nila, nire-red tag ko sila, this week, ipa-file ko yung disqualification case laban sa kanila na nandun mismo yung pangalan ng miyembro nila at litrato ng miyembro nila na napatay bilang NPA. Kasi yung mga napatay na binabanggit ko, merong litrato kasama mismo yung mga congressman nila. So medyo klaro yon. Bakit naman na magrarally dun sa party list nila, yung kasamahan nila, tapos mapapatay bilang NPA? So may ipa-file kami either this Thursday or Friday, medyo konkreto na disqualification case dito sa Kabataan Party List. Hindi to red tagging. Kasi hindi naman nila mapaliwanag kung bakit yung miyembro nilang iyon eh napatay bilang NPA.
Gaano po kahalaga, Chairman, na maalis sa Kamara o sa Kongreso o sa gobyerno itong mga party list group na umano'y mga konektado dito sa CPP, NPA, NDF?
Yes, importante yan. Kasi makikita mo merong trend, di ba? Hindi naman lahat miyembro ng NPA, pero bakit meron kayong mga miyembro sa iba't ibang panahon, sa iba't ibang taon, sa iba't ibang lugar na napapatay bilang NPA? So kapag final natin yan, baka ma-realize ng COMELEC na systematic yung ginagawa nilang paraan at itinatanggi lang nila. Hindi nga lahat ng miyembro nila NPA, pero sila pa rin ang nagre-recruit sa ating mga kabataan para maging NPA at yan ang patunay yung mga miyembro nilang napapatay bilang NPA.
Opo. Bago ko lang ipasa kay Partner Admar, Chairman, ano naman po, bukod sa kabataan, Party List, ano naman po masasabi po ninyo doon sa mga kandidato, na ilang kandidato po na makakaliwang grupo na tumatakbong senador na ngayon ay nakikita natin na halos lahat ay hindi nakapasok doon sa top 12?
Ayan, alam kasi ng taong bayan ang katotohanan. Dahil sa SMNI na nagpapakita ng katotohanan, truth that matters, at dahil sa social media, nakita na ng taong bayan ang katotohanan sa mga pinaggagawa nila. Sila itong mga kaalyado at galing sa mga party list na namamatayan ng miyembro bilang NPA. O, again, sinasabi ko, hindi lahat. Kasi baka sabihin, red tagging lang to si Cardema. Hindi naman lahat. Pero bakit doon ang gagaling sa inyo yung napapatay na NPA? At dahil dyan, nakita yan ng taong bayan at kaya ayaw sa inyo ng taong bayan, hindi kayo pinapanalo kahit kailan bilang senador.
Chairman, magandang umaga. Si Admar po ito. Nakikita niyo po ba, based dito sa mga resulta ng lalo na sa national na posisyon itong sa pagkasenador, nagtutugma ba doon sa mga sirkumstansya, sa mga pangyayari sa mga nakalipas? Kasi nakita natin ang pagbaba ng sa survey grado ni Marcos Jr., pagtaas ng grado ni Vice President Sara Duterte. Nakita natin yung paglabas ng taong bayan doon sa nangyari kay former President Rodrigo Duterte. Nakikita niyo po ba na nagiging tugma dito sa naging resulta ngayon? Kasi parang yan yung nakikita din ng mga netizen, ng publiko, lalo na yung mga supporters ni former President Rodrigo Duterte, na parang hindi na ayon doon sa mga sirkumstansyang yun, mga pangyayaring yun, mga insidenteng yun, itong naging resulta po ng senatorial election.
Yes, sa senatorial elections, nakita nyo naman, nanalo yung ibang kapartido ni Pangulong Duterte at yung ibang nanalo, hindi nga kapartido ni Pangulong Duterte pero hindi rin naman sila Marcos. Tapos yung iba na nanalo galing kay Marcos, hindi naman sila yung diehard na Marcos o hindi bumalingbing rin galing from Pangulong Duterte. Ibig sabihin, na-recognize ng mga tao, sino ba yung bumalingbing from Duterte to Marcos? Yun, hindi nila ipinanalo. Tapos yung ibang natirang nanalo, either for Duterte or neutral lang do sa situation na yon.
Ano nakikita mo naman nito sa hinaharap, dahil isa sa mga talagang malaking issue niyan na magiging trabaho ng bagong set ng mga senador ay itong impeachment ni Vice President Inday Sara Duterte, at anong nakikita mo rin na implikasyon nito para sa 2028 presidential election?
Pakiramdam ko panalo si Vice President Sara Duterte dyan dahil una, nagkaroon ng bagong set ng mga senador. Pangalawa, nakikita naman ng mga incumbent senador na tumataas pa yung trust ratings ni Vice President Sara Duterte at bumababa yung sa Administrasyong Marcos. So syempre yung mga senador na yan, nakikita na nila yung pinto ng 2028. Sila ba sasama doon sa pagbaba o sasama dito kay Vice President Sara Duterte sa pagtaas? So pakiramdam natin, makukuha ni Vice President Sara Duterte yung kailangan niyang boto mula sa mga kakamping senador, mula dun sa ibang nanalong senador, at makikita yung pagkalas na rin ng ibang senador dito sa administrasyon na ito dahil palubog yung ratings ng presidente.
Ayan, Chairman, siguro huling mensahe po ninyo para sa ating mga kababayan na nanonood po sa mga oras na ito.
Mensahe po natin sa ating mga kababayan, unang-una nagpapasalamat po tayo sa inyong pagboto at pagsuporta sa Duterte Youth Party List. Ang ating pong uupong kongresista ay tatlong leader kabataan na pinag-aral ninyo bilang scholar ng bayan. Si Congresswoman na Drixie Cardema, 28 years old, galing UP, at isang military reservist. Si Congressman Berlin Lingua, 26 years old, galing Philippine National Police Academy, PNPA, kaklase ng mga tinyente ng pulis, Bureau of Jail at Bureau of Fire. At si Congressman Ron Bawalan, 26 years old, galing Philippine Military Academy, PMA, kaklase ng mga tinyente ng Army, Air Force, Navy. Kaya maaasahan ninyo na kung dati ang Duterte Youth Party List ay todo laban sa mga makakaliwang grupo, sa mga terorista at kriminal, lalo na ngayon. Dahil sa inyong tulong, dahil sa inyong suporta, mas pinalakas ninyo ang ating laban at nagkaroon tayo ngayon ng dalawa pang magiging kongresista galing PMA at galing PNPA, kaklase ng mga tropa ng gobyerno. Kaya asahan ninyo, mas malakas ang ating laban ngayon, laban sa mga makakaliwang grupo at nagre-recruit sa ating mga anak papuntang NPA.
Ayan, maraming salamat po, Chairman, sa inyong po oras at sa pagbibigay po ninyo ng impormasyon. Mabuhay po kayo. Ingat po.
Salamat po, boss, and God bless po kay Pastor Apollo Quiboloy.
Ayan po mga kababayan, si Chairman Ronald Cardema ng Duterte.